Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Bagong programa ang ating gobyerno. Ito ay tinatawag na Senior Citizens Community Center. Ano po ba ito?
Ah, yan po, Kathy, ang flagship program ng komisyon. Yan ay nagtumatalakay in a holistic way kung ano yung kailangan ng ating mga nakatatanda. Yan po ang ating one-stop shop o kaya yung tinatawag nating hub for our older adults, kung saan lahat ng kanyang pangangailangan ay doon natin mailalagay. Kunyari, yung kanyang wellness and health, kasama natin ang Department of Health niyan. Kunyari, yung kanyang pangangailangan ng retooling and reskilling para magkaroon ng livelihood opportunities. Dahil sabi ng ating Pangulo, kailangan daw maging active at maging productive citizens ang ating mga nakatatanda. Doon natin gagawin. Kasama din yung ating mga indak o sayaw upang hindi po sila magkaroon ng dementia at kung meron man ay ma-delay natin. Ilan lang po yan sa mga programang meron sa ating Community-Based Care Center via the SC3C.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!